Arestado ang isang lalaki na nagnakaw ng mga relo sa isang bahay sa Caloocan. Depensa naman ng suspect, nagawa niya lang ang krimen para bumili ng gamot sa anak na may sakit. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Mag-aalas kwatro ng madaling araw nitong Miyerkules nang makunan sa C C T V ang lalaking yan na pumasok sa kusina ng isang bahay sa Barangay otso, Caloocan. Pinuntirya niya ang kahon na nasa ibabaw ng refrigerator. Dahan-dahan niyang inilabas ang mga relo ng nasa loob nito. Inalog niya pa ang isang bag kung may laman. Ang mga nakuhang relo, inilagay niya sa kanyang bulsa. Maya-maya, tumahol ang aso at nagising ang may-ari. Agad tumakas ang suspect na dumaan sa bintana. Agad inireport ng may-ari ng bahay ang pagnanakaw. Kaya nahuli ang lalaki at nabawi ang mga relo na nagkakahalaga raw ng labing isang libong piso.
Tingin namin po, ah, nag-aantay lang yun no, kung sino ang kukuha o bibili ng gamit na yun.
Sa investigasyon ng pulis, napag-alamang kapitbahay ng biktima ang twenty-eight anyos na suspect. May record na raw ito sa barangay.
Ang trabaho po ng suspect, ayon sa victim natin, ma'am, is talamak talaga na magnanakaw doon sa lugar.
Aminado naman ang suspect sa ginawang pagnanakaw lalo't wala raw siyang trabaho at nagkasakit pa ang anak niya.
Sobra pong kahirapan sa buhay po, ma'am, kaya ako po nagawa yun. May sakit na po kasi anak ko niya, ma'am, kaya ako po nagawa yun, ma'am. Bebenta ko po kahit magkano po, basta pambili po ng gamot ng anak ko, ma'am.
Maharap sa kasong robbery ang suspect na nakakulong na ngayon. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.